Hello mga ka-spectacular, isang walang kwentang practice naman tayo for today's video. Gamit ko nga itong pangit at amoy anghit na tikbalang na ito. Siguradong autoban tayo ng mga ulupong nakalaban sa susunod na paligsahan. Trip ko nga itong kalog na Mia na tumatakbo ng ako'y kanyang nakita. Di ko naman siya papatayin talaga. Hihingi lang ako ng pera pambili ng pares ni Diwata. Si Tigreal na epal ay biglang nagpakita. Nagtawag pa siya ng kasamang kabayong si Petra. Unang bakbakan pa lang nga ay talo na kami. Mga rumesbak na kasama ko kasi, parang walang nangyari. Nabura tuloy ako sa mapa, sumalangit nawa ang kaluluwa. First attempt ko nga sa pag-agaw itong si bloated na turtle. Sayang yung ulti ko, wala man lang nagawa. Kawawang baka. Akala nila siguro ay di kami papalag sa atake ng mga garapal na kalaban. Hindi ko alam nagmumukbang pala sila sa damuhan. Kinatay tuloy si Tikbalang at ginawang samgyupsal. Second attempt ko nga ang pag-agaw kay bloated na turtle. Sa pagkakataong ito, nagwagi ang baka nyo. Pagkatapos kong nakuha, ako naman ang ginahasa. Ayan tuloy, ako'y naging beef tapa. Sinasakop na ng mayayamang sakim at makakapal ang mukha kaming mga mahihirap na patay gutom at hampas lupa. Akala nila siguro kami ay mapapalayas nila dito sa ari-arian ng Hacienda Luisita. Malakas talaga ang aming kalaban. Lalabanan ko dito sana, ang hangal na si Freya. Sayang nga lang, ako ay nag-aagaw buhay. Sa puntong ito, ay uuwi muna ako. Mas importante kasi, ang kaligtasan ko. Mukhang matapang nga itong nagmamagandang si Mia. Binaog niya kasi kanina, itong bulok na Roger kong kasama. Ayan tuloy nangyari kay Mia, lahat ng skill namin ay kanyang sinalo, dumiretso agad siya sa impyerno. Oras na ba para sumuko? Kinuha na kasi si St. Luke's Medical Center kaming mga kasama ni Roger. Buti na lang, binuhay kami ni St. Peter. Hinabol nga namin itong dalawang tank na super gunggong. Habang sila ay sabay na tumatakbo pauwi sa kanilang bahay, nawalan agad sila ng malay. Minumukbang na nga ang mga bugwit na minions ang aming tore. Pinauwi ko tuloy si Roger na natatae. Kaya pinaglord ko muna itong si Jillian na Mongoloid. Ito na nga ang huli kong laban sa buhay. Kaya pinag-iingat ko ang mga kakampi ko. Itong unggoy na Tigreal kasi nila, mukhang may pinaplano. Buti na lang nakaantabay ako. Lahat ng damage sinalo ko na, para may salba ang aking mga kasama. Pero guys, wala man lang nag-thank you sa kanila. Di ata nila na-appreciate ang aking ginawa. Kaya nasanay na lang ako, ganito naman talaga ang aking trabaho. Mukhang mabubuo na na ang pangarap ni Jillian. Sabik na sabik siyang manalo, parang gold medal ni Carlos Yulo. Habang ang pangit at amoy anghit na tikbalang nyo ay wala ng buhay, kayo na munang bahala sa tagumpay. Dahil ang inyong alikabok na kalaban, kukunin na ni Lord ng buhay.
Victory!